Ayan.
Plastic.
Yan, may plastic pa. Nilalangaw
No, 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 no.
guys. Yan guys tayo. Kakain daw ng tae ng aso pero iwan ko lang. Yan guys tayo. So hello guys, nandito na kami. So sa mga kabuang dyan, nandito naman si Boy Buang. So guys, naghamon na naman si Boy Buang na kakain daw ng tae ng aso pero iwan ko lang guys. Siguro sa Guinness Book of Records at sa buong mundo siguro guys. Ito na sigurong pinakaayaw ko na video guys. Dahil tae na to guys eh. So napakakadiri talaga tong tae ng aso pero may nag-request na naman guys. So pilitin namin guys. Yan sa guys si Boy Buang guys. So yan guys, so yung aso dito guys, marami guys. Nasa 10 sila pero yung iba wala dito. Yan yung isa, yung kapatid niya nagalis yan sila guys. So yun guys, si Boy Buang guys. Nakakadiri na talaga guys. Kahit ako guys, ayoko sanang i-upload to pero kahit na hindi na siya mag-viral guys, pero ipapakita lang sa buong mundo guys na may matapang talaga guys. Na iwan ko lang kung buwis buhay sa kanya to, kung kayabangan lang talaga to. Tingnan lang natin yung sikmura niya. Ayan guys oh. Yan si Boy Buang guys. Naghanap muna kami ng tae na para mabilis yung video natin. Hindi na tayo maghanap ng kung ano-ano guys. So yan si Boy Buang guys. Ang yabang mo talaga. Iwan ko lang kung sa sikmura mo nito. Pero try natin. Yun guys oh, yung tae guys. Yan yung tae ng aso. Yan. Malaman mo yan guys pag tae ng aso guys kasi may plastic pa yan guys. Yan oh.
I love you.
Na.
Mwah.
May mga dalang plastic yan guys. Yan. Focus natin para makita talaga na tae yan oh. So may mga dalang plastic yan guys minsan. Yan oh. Yeah. Tangina. Yan kahit mga aso oh. Yeah. Yan. Putar. Ano, kakain ka, parang unahan mo pa si Boy Tapang, putang parang galis pa to. Baka tae mo to. Alis ka dyan. Ay, hi. Hi. Yan guys. Pero hanap tayo nandito. So yun guys. Yan, nandiyan si Boy Tapang guys. Naghanap muna kami ng tae kaya para mabilis yung video natin, hindi tayo maghanap kung ano. Yan guys, tae nilalangaw pa guys oh. Ay putang ina, nasa malapit pa sa tae ng kambing. Ayan.
Plastic.
Yan, may plastic pa. Nilalangaw pa guys. Yan oh, tae ng kanding oh, yan. Yan.
Ang totoo yan.
Ay putang ina, yung ginalaw ko sa tae ng kanding. Focus natin. Yan pa yung <laughs> ginalaw ko rin sa tae ng aso. Okay lang yan. Yan oh, kahit tae ng kanding oh. Yan. Yan. Kahit nailagay ko yan guys, may tae na ng kanding yan. Pero tingnan ko lang sikmura. Ano, kaya mo to? Yabang mo, baka hindi mo kakayanin yan.
Kaya?
Kaya? Baka mamaya yung sinuka mo hanggang 1 kilometro na. Sige. Pakita mo sa buong mundo na kaya mo. Putar kont. Yan guys, Boy Tabay, Boy Buang guys.
I love you.
Kainin talaga. Tayo.
Mwah.
Uy, parang ayaw mong subuin ah. <laughs> Ayan guys, Boy Buang guys. <laughs> Ayan guys. Ayan guys, tayo. Huwag mong lunukin mo. Putang ina, patagalin natin guys kasi nakakahiya sa video guys pag hindi tumagal yan guys sa bibig niya guys. Ibig sabihin, puta baka tinapon mo yung sayang oh. Kunin mo yan, pakita sa tao. Kunin mo. Kainin mo muna, kinain mo tsaka sinuka mo.
May plastic yata.
Ah, kainin mo. Pakita mo Guinness Book of Record to. Kainin mo ng konti. Pero na. Sige. Pakita mo sa buong mundo na kaya mo. Putar konti. Yan guys, Boy Tabay, Boy Buang guys.
I love you.
Kainin talaga. Tayo.
Mwah.
Uy, parang ayaw mong subuin ah. <laughs> Ayan guys, Boy Buang guys. Ayan guys. Ayan guys, tayo. Huwag mong lunukin mo. Putang ina, patagalin natin guys kasi nakakahiya sa video guys pag hindi tumagal yan guys sa bibig niya guys. Ibig sabihin, puta baka tinapon mo yung sayang oh. Kunin mo yan, pakita sa tao. Kunin mo. Kainin mo muna, kinain mo tsaka sinuka mo.
May plastic yata.
Ah, kainin mo. Pakita mo Guinness Book of Record to. Kainin mo ng konti. Oh, itagal mo sa bibig mo. <laughs> Yan guys. Kinain ni Boy Buang guys. Iwan ko lang yung ilong niya guys. Oh, parang tinatakpan niya guys ng ayan guys. So, maraming salamat sa panonood guys. And thank you. Iwan ko lang kung kakayanin niya kung susuka. Kung susuka. Susuka sa guys. <laughs>